Busy na ang lahat kasi nga mag-aano na eh, magsi 7 o'clock na. So magkakainan na talaga. Kaya yun. Busy na talaga. Ayan o. Yun sa tindahan na yun, maraming nakaabang. Kasi nga magkakainan na eh. So marami na silang nakaabang na nag-order. So pag quarter to 7, yun ang pagkuha nila ng pagkain. Kasi hindi pa naman sila ngayon pwedeng kumain. Pwede kang bumili, pwede kang mag-order, pero hindi pa ibibigay sa'yo ang in-order mo na pagkain. So, mamaya mo pa makukuha ang order mo. So, nakapila ka. Ayun, no, nakapila sila. Pakita ko sa'yo na nakapila. Andun, no, nakapila sila doon sa Sahara na restaurant. Nakapila sila sa labas para pagkuha ng pagkain mamaya ng quarter to 7. So now, quarter to 6. So may 1 hour pa silang ipag-aantay sa kanilang na-order na pagkain. Ayan, oh, sarado pa. So, pwede ka lang pumasok mag-order pero hindi mo makukuha ang order mo mamaya pang quarter to 7.